Hello po guys, nandito po tayo sa bahay dahil di po tayo nagkasakit. Ay, nandito po tayo sa bahay dahil may sakit po yung trangkaso natin. Ay, may lagnat yung trangkaso. Ay, may trangkaso po yung lagnat natin. Kaya nandito po tayo sa bahay kasi di tayo nakapasok ng trabaho kasi may sakit yung... Basta may sakit tayo at lagnat. Kaya nandito tayo sa bahay. Kung kailan pa magbabagong taon at New Year, tsaka tayo nagkaganito, wala pa nga tayong ipon panghanda. Sana gumaling na tayo para makasakit tayo, makasakit, makatrabaho tayo sa makatrabaho tayo ulit at magkaroon tayo ng ipon guys. At sana naman na uh, hindi natin sisihin yung trabaho natin kaya nagkasakit tayo dahil nagkasakit yung trabaho natin. Nagkasakit tayo, konti, pero konti lang dahil sa trabaho natin dahil pag medyo na-over tayo guys. Pero hindi po trabaho yung dahilan kaya nagkasakit tayo. Aanhin naman natin yung sakit kung wala tayong trabaho, di ba? Ay, mas okay lang magkasakit guys, basta wag lang magka okay lang magkasakit basta dahil sa trabaho. Aanhin namin yung tambay ka tapos nagkasakit ka. Yun yung mahirap guys, di ba? Kaya sana gumaling na yung trabaho, sana gumaling na yung sakit natin para mawala na yung trangkaso natin at makatrabaho tayo ulit at magkaroon ako ng himala na magkaroon sana ng handa sa New Year natin. Salamat guys.